Hello mga kamoymoy, may dumating sa akin galing sa TikTok. Yan. Ayan, ngayon lang. So, buksan natin. Ayan, nakasealed naman siya. Bubuksan ko lang, wait lang. Ito siya. May green at saka pink. Bubuksan natin. Ang galing, nakasealed talaga siya. Ay, itong Tupperware. Ayan. May blue na kasi ako nito. So, bumili ako ng, ayan. Ganito siya kaliit. Ayan. Maliit. Yung isa, ganon din ka. Ganon din kaliit. Siyempre, dalawa. Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam!